Ang tungkol po sa tunay na Diyos at maging sa tunay na kalikasan ng ating Panginoon Jesucristo. Sapagkat gaya nga po ng alam ng marami ay dahil sa paglitaw ng napakaraming mga nangangaral di umano ng Biblia, mga nagpapakilalang Kristiyano, ay nadaya ang marami ng maling paniniwala tungkol sa ating Panginoon Jesucristo at sa tunay na Diyos. Pinaniniwalaan ng marami na ang Panginoon Jesucristo ang siyang tunay na Diyos. Ito po'y hindi natin dapat ipagtaka sapagkat ang ganung paniniwala ang kanilang kinamulatan sa kanilang kinagis ng relihiyon. Mga kaibigan, ang paniniwalang ang Panginoon Jesucristo ang siya ring tunay na Diyos ay hindi lamang po wala sa Biblia, kundi ito ay salungat, labag sa pagtuturo ng mga banal na kasulatan. Muli po namin ipinagpapauna, mga mahal naming mga kaibigan, hindi po layunin ng programang ito na mang-atake o kaya ay makapanakit ng damdamin ng sino man sa ginagawa po naming paglalantad o pagbubunyag ng kamalian ng mga aral na kinamulatan po ng tao sa kani-kanilang kinagis ng relihiyon. Ano po kaya ang dahilan at nagkaroon ng tao ng hidwa o maling pananampalataya tungkol sa tunay na Diyos at maging sa tunay na likas na kalagayan ng ating Panginoon Jesucristo? At bakit kaya nakadadaya ang mga ganong tagapangaral? Pero ang mahalagang tanong eh, paano kaya makaaalis ang tao sa pagkadaya at sa ganon ay makarating siya sa wastong pagkilala sa tunay na Diyos at sa ating Panginoon Jesucristo na ito ay may malaking kinalaman sa ikapagtatamo natin ng kaligtasan? Hindi po tayo magbibigay ng anumang opinyon o sari-sari, sariling palapalagay o kuro-kuro, kundi sasangguniin po natin ang mga katotohanan ng itinuturo ng banal na kasulatan. Alamin natin, kanino po kaya dapat sumangguni ang tao upang makarating sa tunay na kaalaman tungkol sa tunay na Diyos? Pakinggan ninyo at ganito ang nakasulat sa Malakias dos ang talata siyete, ganito ang sinasabi sa atin ng mga propeta. Tungkulin ng mga saserdote na ituro ang tunay na kaalaman tungkol sa Diyos. Sa kanila, dapat sumangguni ang mga tao tungkol sa aking kalooban, sapagkat sila ang mga sugo ng makapangyarihang si Yahweh. Mga kaibigan, batay po sa kababasa lang natin talata ng Biblia, dapat sumangguni ang tao sa mga inatangan ng Panginoon Diyos ng tungkuling magturo sa mga saserdoteng sinugo ng Panginoon Diyos.
Tandaan natin, hindi po lahat ng nangangaral ay sinugo ng Diyos. May nangangaral na isinugo lang nila ang kanilang sarili. Wala naman silang karapatan, wala silang kahalalan galing sa Diyos. Eh bakit mahalagang ang tao ay sumangguni sa mga tunay na sinugo ng Diyos? Sabi ng Biblia, sila ang magtuturo ng tunay na kaalaman tungkol sa Diyos. Bakit po nilinaw na may tunay na kaalaman tungkol sa Diyos na itinuturo ng mga sinugo ng Diyos? Dahil sa tandaan natin mga kaibigan, may hindi po tunay na kaalaman tungkol sa Diyos. At yan ay pinatutunayan ng mga apostol, nakatala sa unang Korinto eight four at basahin na rin natin ang unang bahagi ng siyete. Pakinggan ninyo. Alam nating wala naman talagang ibang Diyos sa mundo at iisa lamang ang Diyos. Gayunman, hindi lahat ay may ganyang kaalaman. Maliwanag po ang itinuturo at pinatutunayan dito ng apostol na si Pablo. Hindi po lahat ay nagtataglay ng tunay na kaalaman tungkol sa iisang tunay na Diyos. Kaya nga banggit kanina, may hindi tunay na kaalaman tungkol sa Diyos. Kaya mga kaibigan, may panganib pagka ang pinakinggan ng tao ay hindi naman tunay na sinugo ng Panginoon Diyos. Hindi lang po yun, maging sa likas na kalagayan ng Panginoon Kristo, may mga hindi po tunay na kaalaman. At yan ay pinatutunayan ng Apostol Pablo dito po sa ikalawang Korinto onse tres hanggang kwatro. Ngunit nangangamba ako, baka mailayo kayo sa inyong tapat at dalisay na pananalig kay Kristo, tulad ni Eva na nalinlang ng ahas. Pagkat malugod ninyong tinatanggap ang sino mang dumating at mangaral ng Jesus na iba sa Jesus na ipinangaral namin sa inyo, at tinatanggap ang espiritung iba sa itinuro namin sa inyo, at pinaniniwalaan ng ebanghelyong iba sa iniaral namin sa inyo. Mga kaibigan, dito po ay nagbababala ang mga apostol. Walang pagtatalo na si Apostol Pablo ay isa sa mga sinugo ng Panginoon Diyos. Anong ibinababala ng Apostol Pablo? Sa mga talatang binasa natin, may mga magdarayang tagapangaral na magtuturo ng Jesus na iba sa kanilang ipinangaral. Ibig sabihin eh, iba sa ebanghelyo na kanilang itinuro tinuro tungkol sa ating Panginoon Kristo. Kaya mga kaibigan, dapat sundin po natin ang ipinahayag ng Biblia kanina sa unang talatang binasa natin, dapat talagang ang tao sumangguni sa mga tunay na sinugo ng Panginoon Diyos. Pagka sa mga tunay na sinugo ng Diyos, sumangguni ang tao, makararating sa tunay na kaalaman tungkol sa tunay na Diyos, malalaman nila ang tungkol sa wastong pagkilala maging sa ating Panginoon Kristo.